Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So practice game ng Team U S A at ng Canada. First five ng Team U S A ay si Stephen Curry, Jrue Holiday, Devin Booker, LeBron James at Joel Embiid. Sa Canada naman ay si Jamal Murray, Shai Gilgeous-Alexander, R J Barrett, Dillon Brooks at Dwight Powell. Nagsimula ang game na eleven to one ang score in favor of the Canadians. zero of six sa field to start ang Team U S A. Nagtotodo nga sila sadyang hindi pa ganun kaganda ang kanilang chemistry. Pinapainit din ni Dillon Brooks si LeBron. Bukod sa three points si Curry ay halos wala ngang nagawa ang starters ng Team U S A sa opensa. Bahagyang bumawi sila pagpasok nila Anthony Edwards at Jayson Tatum mula sa bench. Obvious nga ang kakulangan ng chemistry nila. Sa second quarter naman ay pinangunahan ni Edwards ang kanilang run at pinakita niya ang pagiging self-proclaimed number one option. Humigpit din ang depensa ni Holiday at ni LeBron hanggang sa nabawi na nga nila ang lamang. Both teams ay nagpapakita ng kakulangan ng chemistry. Both Canada and U S A napapalibutan ng mga N B A players na available lamang pag summer. Hindi nga ito tulad ng mga European teams na magkakasama sa mga FIBA windows. Nagtapos ang first half sa score na forty-one to thirty-three, eight point lead sa U S. Nahihirapan nga si S G A at Murray kay Holiday. Nanguna dito ang eight points si Anthony Edwards. Kitang-kita nga ang kakulangan ng big man ng Canada. Malaking kawalan nga sa kanila ang seven foot four Zach Edey. Sa third quarter naman ay nine straight points ang ginawa ni Stephen Curry. Pamilyar na nga talaga siya sa sistema ni Coach Steve Kerr mga kaibigan. Nakita din natin ang teamwork at communication ni LeBron at ni Curry sa quarter na ito. Hanggang sa lumobo na nga sa fifteen points ang kanilang lamang sa tulong ni Anthony Davis na may double-double din. Sa huli nga mga kaibigan ay nakuha ng Team U S A ang dominant win after a bad start. Sa game na ito ay maganda ang pinakita ni LeBron, ni Curry, Anthony Davis, Anthony Edwards, Jayson Tatum, Jrue Holiday at iba pa. Kung may off game man nga dito ay malamang si Joel Embiid yun na third quarter pa lang ay na-foul out na kagad. Pareho ngang solid ang lineup ng dalawang team na ito, subalit pareho nga nila kailangan pa na mag-improve at may oras pa nga sila dito. Pareho nga silang nagtamo ng mga unforced turnovers at sa game na ito mga kaibigan ay nakita natin ang potensyal ng dalawang team na ito. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Habang kanina naman nga ay napag-usapan natin na si Kawhi Leonard ay opisyal nang umalis sa Team U S A dahil sa kanyang injury sa tuhod. At matapos nga nito ay agad na din na inanunsyo na si Derrick White ng Boston Celtics na isang six foot four guard ang papalit sa kanyang pwesto. Kahit mga fans mismo ay nagulat na hindi ang East Finals and N B A Finals M V P Jaylen Brown ang pumalit sa pwesto ng two-time Finals M V P. Lalo na't siya nga ang medyo malapit kay Kawhi ang laro, mapaposisyon man ito at tangkad. Pareho nga silang may height na six foot seven mga kaibigan.
Matapos na maanunsyo na si Derrick White ang pumalit sa pwesto ni Kawhi Leonard, agad na naglabas ng tweet na ito si Jaylen Brown na tila ba connected sa pagkakapili sa kanyang Celtics teammate. At sa baba nito ay mga komento ng mga fans na kahit nga daw siya ang East Finals and N B A Finals M V P ay hindi pa din siya binibigyan ng tamang respeto. Dapat nga daw ay umalis ito sa team ng Celtics upang makita kung saan pupulutin ng team na ito. Si Jaylen Brown nga naiwan kay Jayson Tatum, Derrick White at Jrue Holiday. May iba din na nagsasabi na dahil umano ito sa kanyang pagiging Muslim. Sa palagay nyo ba ay mas deserving si Jaylen Brown kaysa kay Derrick White mabigyan ng pwesto sa Olympic team ng Amerika?